Apo Philip, sa baryo dumating. Bitbit ang pag-asa, himala sa dilim.
Kaning.
Ano po, tuwing Martes.
Sa bawat hakbang.
Ano yung asawa niyo, sir? May kulam mo rin.
Andun po yung tatay. May video ka.
Pero kamay mo, Ning, dali. Wala ka sakit sa puso. Pero kamay mo. Paalalin ang ulo na rin. Baka mauntog. Sa likod, yan. Sa ka pa rin niya sula pagtago. Sa mga bala sa tao, pasok.
Aray!
Tanggalin mo lahat yan, dali. Bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan. Bilis. Tanggalin mo ginawa mo dyan. Nasaan yung kanina? Wala. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dyan. Bilisan mo. Alisin mo lahat yan. Gamitin mo kamay mo. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dyan. Dali. Kidlat. Kuryente. Gamitin mo ito. Alisin mo ginawa mo. Bilis. Dadali ka sa akin. Ano, ba? Design. Gamitin mo ito. Alisin mo ginawa mo dyan. Bilis. Bilisan mo. Lahat yan. Bilis. Bakit mo ginugulo yan? Bakit mo ginugulo? Ha? Bakit mo ginugulo yan? Hindi ko yan. Hindi ko ba? May na... Bakit mo ginugulo yan? Ha? Bakit mo ginugulo? Patay na ako. Ate, balik. Anong matubig dali? Baka ingay, magsalita, ay magtanggal. Taas.
Ay, bata rin. Ah, paano ka, ano? Tarzan?
Ako po nagsusuka po, 4 na araw.
Nagsusuka! Abay, dinala niya sa ospital. Food poison niya pag gayaan. Wala eh, walang gumala rin. Dali niya sa ospital.
Kasama din na. Kasama niya.
Si sir, wala rin.
Nakakati ako may bumalik na naman yung pangangati ko.
Baka ho allergy yan. Oo, wala kaya. Are, may tarday!
Ate, ito, bata ito.
Hindi, are, meron din eh. Ayan.
Hindi makatulog po yun. Nakakano lagi yung bata.
Wala, are. Patayin niyo ilaw pag ano, pag gabi.